Doc, how do you handle very demanding patients? Nagpagawa kasi siya ng plastic fix bridge tapos balik ng balik kasi ayaw niya yung anatomy. Very demanding ka tapos nagpag-plastic lang pinagawa mo? Kung aano sa akin ha? Para itong tangan, dami yung demand. Plastic lang papagawa mo, yun nga pinakamura. Parang, Charot lang. Ang nirereklamo niya naman kasi yung anatomy. Yung anatomy, yung laki, yung hugis ng ipin, yung mold size, no? So, parang ayaw niya. Parang siguro nalalakihan, andok parang masyadong mahaba, things like those. Kasi kung kulay yung nirereklamo niya, sabihin, ayaw niya ng shade. Yan. Ayaw niya yung kulay masyadong maputi, masyadong madilaw, baguhin. Pero itong case na to, yung itsura ng ngipin ang ayaw niya. Dok, ang masasabi ko dyan, get a dental lab who's competent and very good in detailing and very good in tooth anatomy. Ganun talaga dapat. Oo. Kasi may mga dental lab na, ay, nakaranas na ako niyan, yung makagawa na lang. Nung akala nila yung ginagawa nila temporary. Kasi yung plastic fix bridge, yan yung pinakamura eh. Ah, yan nga yung provisional. Yung pinapasuot sa mga pasyente. Eh, wala eh. Yan talaga ang pinakamura. At saka hindi yan tumatagal. Kaya yung iba, parang baka hindi mo klinaro sa dental technician na pang ano ho yan ha, pang forever. I mean, pang matagalan ng pasyente. Kaya hindi ginagandahan yung anatomy. Kasi nga, temporary lang yan. Papagawa sila ng porcelain or zirconia. So, ba't ipe-permanent, di ba? Tatanggalin lang siya kasi naka-temporary tapos ilalagay na yung ano mo, yung permanent na fixed bridge mo. Baka akala ng dental technician, ano yan, temporary crown. No? Dapat nililinaw mo din. Sa mga dentista, siguro kasi dentista to, sa mga dentista na ayaw yung gawa ng dental lab, sila yung gumagawa. May mga ganon. Dentista na, dental technician pa. Kasi ayaw nila ng anatomy. May mga kilala akong ganon. Sila yung nag-a-anatomy ng ngipin. No? So, yun lang. Kailangan talaga kumuha ka ng magaling na technician. Kasi, hindi mo na yun kung marunong ka magdagdag bawas, di ba? Secondly, ang ginagawa ko dyan, kung maganda, kung malaki yung ano ng pasyente. Kasi ganito yan, Doc, eh. Kailangan, ikaw na nakakakita ng mali. No? Hindi sa kinakampihan ko yung pasyente. Eh, Doc, oh, ano eh, very demanding eh. It's just that, paano nga kung ganon? Kasi siya ang magsusuot nun eh. Siya ang magsusuot ng fixed bridge. Kaya feeling niya lang, ha, feeling niya nalalaki yan. Ganito, ipaliwanag mo lahat. Kasi hindi naman daw align ng ngipin ninyo, kasi hindi ko ganyan. Paliwanag mo para talagang hindi aalis yung pasyente ng galit. I see to it na pag ako ang gagawa, kailangan ako yung unang nakakakita ng mali. Pangit yung pasyente ang nakakakita ng mali. Maganda yung parang yung pasyente nagagandahan na, ikaw may mali pa sa'yo. Ganun dapat. Yung parang, wow, ang ganda. Ang ganda na. Sabi, hindi, mali pa yan. Kulang pa yan. Parang ganon. Parang kailangan mas superiority yung paningin mo pagdating sa ganda ng ngipin, no? Pero, pag yung pasyente na nakakakita ng mali, may mali na tayo doon. Pero since very demanding, no, mahirap naman talaga ma-please natin lahat ng pasyente. Ganun ang ginagawa ko dyan. I do trial. Tinatry in ko. Parang pustiso. So, ginagawa ko, hindi ko sinisiment ng pangmatagalan. Temporary cement lang, tapos pinapauwi ko siya. Pinapasuot ko sa kanya yung malaking ngipin na naayaw niya for 2 weeks. Tapos pinapabalik ko. 2 weeks or 1 week. Parang ganon. Ganon talaga. Kaya nga mahal magpa-dentista. Kasi maraming trabaho. Especially for aesthetic. Mahabang trabaho yan. May mga pasyente talagang ganon. Siyempre isipin mo naman, ingingiti mo tapos pangit, di ba? So, ang gagawin ko, ma'am, uwi po muna kayo. Tapos, hayaan niyo na muna you know, i-feel yung bago niyong ipin. Tignan niyo muna, no? Baka sa paningin niyo lang hindi okay, pero pag nakikita kayo ng ibang pasyente, kasi beauty is in the eye of the tiger, charot. Pag nakikita na sa iba, sabihin, ay, ang ganda naman, okay naman, di ba? Ikaw lang nagsasabi ng hindi. Hayaan mo yung ibang tao naman na makakita ng ngipin na gawa ko, ma'am. Para hindi tayo yung gawa ng gawa. Madali pong magbawas, ma'am. Mahirap po magdagdag. Ganun. Ganun na sabihin mo. Kaya yung pasyente, mas maano siya, ah, oo, sige, babalik ko ako. Titignan ko, itatry ko. Parang iti-test drive ko ba, ma'am? Di ba? Kung palyado, ibabalik ko dito. O, para magkasundo kayo sa mga very demanding patients. Ngayon, pag bumalik yan, alam niya na. Alam niya na yung kung ano yung babawasan. Kasi 2 weeks niya nang suot yan eh.
Kaya pagbalik ng pasyente, alam na alam niya na kung ano yung tatanggalin. "Dok, ito yung bawasan mo. Ito yung tanggalin mo." Kasi suot niya na yan na matagal eh. 'Di ba? Hindi ka na yung naghuhula ka na, "Saan dito? Saan dito?" Hindi yung balik ng balik. Isang balikan lang. Ha? Yan ang isipin mo, Doc. Isang balikan lang para tapos na tayo. Mahirap yan, balik ng balik. Sakit sa ulo niyan. So, ganun muna. Patagalin mo muna ang pagsusuot niya ng fixed bridge na inaakala niya malaki. Pagbalik niya, alam niya na ang problema niyan. Kasi nasuot niya na eh. Ah, dito babawasan, dito yung ganon. So, mas maintindihan ng pasyente, mas okay ang ano nyo, relationship nyo. Eto, ma-add ko lang ah. Sa mga nagpapa-fix bridge, whether it's yung pinakamura, pinakamahal, or yung porcelain fused to metal, guys, tandaan ninyo na pag yung pasyente pumupunta sa mga malalamig na lugar like Baguio, Japan, pumupunta sa ibang bansa, nangingilo. Yan ang talagang nakikita kong problema. Nangingilo. May pasyente ako dyan na talagang pinapalitan. Akala ko yung fixed bridge ko ang gawa. Eh, ba't sumasakit yung ngipin ko? Bakit yan ganun? Yung pala talaga normal. Akin nga rin nangingilo, nandito ako sa Baguio eh. So, para mawala ang ngilo sa mga ganyan, instruct nyo na. "Ma'am, taga saan ho ba kayo?" Kaya nga tinatanong, di ba? "Ay, pucha, ma'am. Taga Antarctica ka pala. Tapos magpapa-fix bridge ka." Consider yung pangingilo ha, sensitivity. Kasi ganun ho talaga, ma'am. Lumipat ho kayo ng North Pole. Charot. Ipa-RCT. Ipa-root canal. Wala talaga magagawa. Or try to think of different options, no? Try to think of different alternatives kung paano siya gawan. Basta i-consider mo lang yon. Pag binawasan mo yung ngipin niya at pina-fix bridge, posibleng mangilo. Yun lang, ha? Good morning at gagala na kami. Sino siya? Ang dagfish niyang umiling.